Putang ina mo.
<laughs> Wow, dami pichay. Paano ang kuha niyan? Ganyan.
Oo, kala mo lahat lahat pinaghihirapan talaga rin.
Hala, uy. Ang ganda dito, no? Nakakawala sa stress.
Ay, nakakawala talaga rin. Kaya mas gusto ko pa nandito ako sa taniman kaysa ano.
Nakakawala stress dito. Parang nawala pa iniisip ko.
Nasa <laughs> Mamaya sinundan ka na niyan dito ni ano.
Bahala sila, uy. Namiss ko tuloy ang Masbate. Ganito din sa amin, te. Pero eh, walang pichay. Kay bundok man yun. Ano yung pichay mo? Binibili din.
Ano?
Yan, binibili din. Tapos, inano, tinani.
Oo. Tinatanim din to namin isa-isa. Grabe.
Ah.
Grabe hirap nito rin. Mag ano, isa-isa rin natatanim mo. Dalawa kami niya nagtatanim eh.
Mabait naman pala yan kung walang tupak.
Oo, pag walang saltik yan, mabait yan. Mabait din yan.
Anong nangyari sa mga kapayas?
Ano kasi, tag-araw eh.
Kaya namamatay sila?
Kinuha na ni Edita, hindi.
Ayun oh.
Tidet!